Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may balak kayong puntahan, ituloy mo na dahil may naghihintay na kasiyahan at mga bagong ideya para sa inyong pamilya. Ang mga ideyang ito ay makakatulong sa inyong asenso. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong manghihikayat sa iyo na magnegosyo, kahit mukhang maganda ang sinasabing kita. Umiwas muna upang hindi mawala ang iyong pera. May pahiwatig na Thursday ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaaring makaranas ka ng kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang iyong mga desisyon sa mga susunod na araw ay magiging mahalaga, kaya't makinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa usaping pera, maging maingat ka sa paggastos lalo na pagdating sa pagtulong sa mga kamag-anak. Bagamat likas sa iyo ang pagiging bukas palad, alalahanin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay ikaw ang magiging sandigan ng iba. Ang iyong swerte ay maaaring mabilis na makuha ng mga taong umaasa sa iyo, kaya mas makabubuti na kontrolin ang paglabas ng pera, bigyan ng limitasyon ang tulong na ibinibigay upang masiguradong matitira pa rin ang sapat para sa iyong sariling mga pangangailangan at plano sa hinaharap, magtakda ng tamang balanse sa pagtulong at pag-iingat sa iyong pinaghirapan. Sa pag-ibig naman, tila ikaw ay nasa magandang kalagayan ngayon. Ang iyong masayahing aura at positibong pananaw ay nagiging magnito ng swerte at kaligayahan sa inyong relasyon. Ipinapakita ng iyong mga kilos at salita ang pagmamahal at sigla, na siyang nagdadala ng mas marami pang good vibes sa inyong pagsasama. Patuloy lang sa pagpapakita ng kasiyahan at pagmamahal sa iyong kapareha, dahil ito ang magpapatibay sa inyong ugnayan at magdadala ng mas masayang mga araw. Tandaan, ang positibong enerhiya ay lalong nagiging malakas kapag pareho kayong nagpapalitan nito sa isa't isa. Upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Ang mga numerong number thirteen, number forty, at number twenty-nine ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at maging mahinahon sa zodiac sign na Capricorn nang makaiwas sa biglaang problema at gastos.